Sa lawak ng pwedeng maabot sa isang pindot, kaliwa't kanang content ang naglipana ngayon sa social media platform. Bagaman ang ilan ay layong makapagbigay ng tamang impormasyon, marami pa rin ang nabibiktima ng mga pekeng content online na kung minsay nakasisira pa ng buhay. Paano nga ba maiiwasang maging biktima nito? Yan ang tinutukan ni Mav Gonzales na kaisa natin sa Panata Kontra Fake News.
86.75 million ang active social media users sa Pilipinas base sa datos as of January 2024. Click dito, share doon. Bawat segundo, samot-saring impormasyon ang naipakakalat online. Alam mo ba kung alin dito ang totoo at ano ang fake? Sa survey ng SWS, 51% ng mga Pilipino ang nagsabing hirap silang matukoy kung ano ang fake news. Paano kung ang mga post na nag-viral na at nakasira na ng isang tao, hindi naman pala totoo? At paano kung ikaw naman ang sunod na mabiktima? Yan ang nangyari sa aktor na si Mon Confiado. Sa post ng isang content creator sa Facebook, nakasaad na nakita raw niya ang aktor sa isang grocery store. Sinungitan daw siya ni Mon at dinuro-duro. Pati raw ang cashier, sinigawan ni Mon. At muntik pa raw hindi bayaran ng aktor ang kinuha nitong chocolate bars. Nag-viral ang post pero lahat ng nakasaad dito, peke at hindi talaga nangyari. Nang kumprontahin ni Mon ang nag-post, sinabi raw nitong joke lang ito. Isang copy-pasta o yung kinopy-paste na post na nakakatawa o di kaya'y nakakaudyok sa makakabasa.
Hindi pa rin inalis yung post at nag-post pa na parang iniinsulto pa ako at ang mga Pilipino na hindi marunong tumanggap ng 10-year-old joke. Walang takot na gagamitin yung pangalan mo at litrato mo nang walang paalam nang idadrag ka pa sa isang hindi magandang sitwasyon.
Noong August 12, naghain ng reklamong cyber libel si Mon laban sa content creator.
Sasabihan ka ng isang kwento na hindi totoo, na negative, at pag sinita mo, sasabihin joke. So, sabi ko, parang hindi na yata tama ang nangyayari sa social media at laganap na laganap na talaga yung mga fake news na yan.
Humingi ng dispensa ang content creator. Deactivated ang kanyang social media account sa ngayon. Kahit nga ang hepe ng Philippine National Police naging biktima ng fake news. Kumalat noon sa social media ang vlog na sinabing nagpaplano umano ng destabilisasyon sa gobyerno si dating PNP Chief General Benjamin Acorda Jr. at AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. at pinagre-resign umano nila si Pangulong Bongbong Marcos.
Pero peke ang video at kinasuhan ni Acorda ang lalaking nagpakalat nito.
Mula January 1 hanggang August 8 ngayong taon, halos 3,800 na reklamo na ang natanggap ng PNP Anti-Cybercrime Group na may kinalaman sa fake news.
Ang kaso, sabi ng pulisya, walang partikular na batas na nagpaparusa sa pagpapakalat ng fake news. Bagamat maaaring masaklaw naman ito ng kasalukuyang batas tulad ng anti-cybercrime law na nagpaparusa sa cyber libel.
Medyo challenging dahil alam naman natin ang social media, especially Facebook, eh, wala ito sa Pilipinas. Ang batas na sumasakop dito ay yung US law. So pagdating sa paninirang puri or libelous comments, hindi ito ino-honor ng Facebook. Pinakamagandang gawin dyan, ang lagi naming advice sa mga victim is mass reporting para mapansin ng Facebook.
Ang sabi ng anti-disinformation advocate na si Attorney Jab Jacob, mag-ingat at maging mapanuri din sa sinishare mo online. Maaari kasing may pananagutan ka rin sa pagpapakalat ng fake news kahit hindi ikaw ang original source.
Even yung original author, alam niyang mali na at tinake down niya na yung post, pero isinave mo at paulit-ulit mo siyang pinopost pa rin. So doon, clear na wala na yung defense mo essentially na, ay, hindi ko alam na bawal pala or masama pala yon. Kung aware ka na libelous yung statement na yon, doon siguro maaari kang ma-hold liable.
Ano mang i-post mo sa internet, permanente na. Pwedeng may mag-save o mag-screenshot. At ang akala mong joke, maaaring may masaklap na kahinatnan. Kaya paalala,
Unawain natin or i-appreciate talaga natin na yung karapatan natin na yun, magpahayag ng sarili natin online as much as may karapatan tayong gawin yan offline, may kaakibat na responsibilidad.
Para sa GMA Integrated News, Mav Gonzales, nakatutok, 24 Oras.